Nagaganon mo.
Kaya po, ano, ito po.
Normal, sino ba? Ito, si Tutoy. Normal ba si Tutoy? Hindi.
Normal.
Normal naman. Ilang taon na si Tutoy?
10.
<clears throat> Ano ko kasi baka magkalito.
Fibular nerve. Ngayon, Toy! Toy!
Anak, anak, anak.
Sumasakit yun. Saan banda sumasakit, Toy?
Turo mo daw.
Saan ba palaging sumasakit? Yan dyan palaging masakit. Yung ano sa kanya, since birth pala, bata pa lang, ang lumabas sa kanya, yan, oh, fibular nerve compression across the fibular head.
Dito ka. Dito ka muna.
Ang ibig sabihin nun, ito yun. Ito kasi ang fibula.
Mm.
Yan. Ang fibular nerve, ito ang fibular head. Fibular nerve, si marami yan dito. Pag naiipit to rito, siyempre magre-react yan dito sa muscle ng bata. Okay? Okay. Toy, hubarin mo yung sapatos mo, higa ka rito, Toy.
Dito ka muna. Dito ka muna kay kuya.
Hindi ko naman medyas mo ano.
Ganda naman ang damit ni Bebe. Grabe, ano? Tagal na, no? Nung
Paulit-ulit.
Kaya nga,
Kasi
1 year old siya, tinitherapy na siya noon, kaya palagi siyang umiiyak.
ano po, nung 1 year old po siya, ang ginawa lang po, niresetahan lang po siya mga B-complex, puro ganun po.
sa government kasi, government hospital.
Kung saan masakit ha, pag pinipindot ko ha. Yan, masakit.
Saan masakit?
Yung isa, ito. Yan, dito.
Kailan huling sumakit?
Dito, Toy, yung ganito. Pag ginanito ko. Sa kabila, sa ilalim. Yan. Angat ko, yan. Wala. Dito talaga. Yan, ito. Okay, fibular nerve.
Parang sabi mo may...
9 na taon na siya nagte-therapy.
Ano pa lang po, 1 year pa lang po mahigit.
Ah, hindi mo pinaano nung ano.
Maiipit yung fibula mo.
Kinukuryente lang daw po, mas
Kailangan to mabago yung ano, mabago yung posisyon ng tuhod niya. Kasi, para makawala yung ano, nakalagay compression eh.
Yun nga po eh. Nakaipit.
nagdidikit.
Oo, ano ba yung compress?
Opo.
Kinompress mo eh.
Yung, oh.
Mapipirat siya. Siyempre, yung pinaka blood circulation ng ano, hindi maayos.
Nagdurugo nga daw po kaya sumasakit.
Relax ka lang ha. Inhale, exhale.
Masakit ba? Hindi naman. Okay.
Tapang lang.
Huwag mo lalabanan to, ya.
Oh. Relax lang, relax.
Thank you. Akin na yung ano.
Relax.
Hindi na masakit? Hindi masakit? Okay lang? Okay, good. Sabihin mo to, ya, pag ano ah.
Tapos mamaya, uobserbahan mo kung masakit pa. Sabagay, nakikita niyo naman siya pag naiirita siya sa araw-araw, di ba?
Yung sa gabi po, umaano po yung paa niya, yung parang <laughs> gumaganon. Gumaganon.
Nagsishake.
Hindi naman araw-araw.
Pagka madaling araw,
Sumpa.
Pag madaling araw.
may time po na bigla na lang gaganon paa niya.
Parang nangingisa yung paa niya.
Opo.
Parang nag-ano,
Kasi sabi po sa akin, paliwanag po, naiipit daw po yung ugat sa pagitan ng buto, nagdurugo. Kaya daw po pagkagabi sumasakit.
Nagdudugo.
Yun ang sabi.
inflammation.
Sabi ko, baka po ka mamaya paglaki po ng bata, may
Pag nagdudugo ito, magano to? Magpapasa to. Baka inflammation lang.
Baka magalang, magalang.
Ano, yung tinatawag na ano, ayan o, inflammation, oh, tingnan mo. Yan, mamumula. Kumbaga, siyempre, impingement, ganyan.
Ay, parang nabasa ko yun. Yung page.
Impingement.
Opo, nabasa ko yun.
Kasi pag pagdurugo, ayun yun, impingement.
Sa diagnosis niya.
Pag pagdurugo, nako, hindi mo mahawakan to.
Oo, masakit yun.
Nung nakaraan nga po, bigla na lang po nadapa eh. 3 araw na nakalipas. Naglalakad lang siya.
Last week lang.
Mm. Bigla
Nanghina.
Pero buti hindi na-apektuhan yung paglaki niya.
nanghina.
Matangkad tong bata na to.
Kaya nga po, matangkad nga po. Gumising nga daw po ng 1/2 inch ba? Malaki.
Umiksi ng konti.
Tagilid ka to eh.
Dito ka, dito ka na dito.
Tagilid ka. Yan. Kabilang side.
Side ka dito. Tatawa siya.
Yaya ulit. Tigasan mo to. Yan, tigasan mo pataas. Tigasan mo pataas. Pataas, pataas. Yan.
O yan.
Sipa mo. Sige, sipa mo. Isa pa. Yan. Sige pa.
Isa pa, isa.
Yan. Tandaan mo yung move na yan, ha. Pag sumasakit yung paa mo, tigasan mo, sipa mo, ha?
Titigasan mo na to.
Titigasan mo pataas. Para makarecover ka sa sumpa na to.
Kaya nga po, taon na po, pababay bata.
Sige nga, lakad ka. Lakad ka. Sige, lakad-lakad ka lang dyan.
Lakad ka lang.
Lakad-lakad ka lang. Sige, lakad-lakad. Lakad ka. Sige pa. Okay. Ano naman? Yung parang mild na takbo.
Ganun. Nagja-jogging, parang nagja-jogging.
Yan, ganyan.
Parang takbo.
Parang lulundag-lundag po gano'n.
Sige nga.
Lundag-lundag.
Yan, sige.
Papogi.
Masakit? Hindi. Wala. O, bilisan natin.
Bilisan mo. Bilisan.
Masakit? Wala. Upo ka.
Sa gabi po siya Tinitira na
Ha?
Ha?
pagkagabi po.
Oo.
Inalta ko na to eh.
Oo, kinorek na ni ma'am.
Inaalog lang naman yan para, ayan oh.
Para lang
Kahit sa tuhod, malaking tuhod, inaalog ko lang yan.
Ayan, ayan, oh.
Yun naman ang tekniko dyan, inaalog lang. Ang nangyari kasi sa kanya, ito yung fibula. Ito ang tawag ng fibula.
Ay,
Siyempre, bugbog din ng mga nerve yan at muscle. Ang sumasakit sa kanya, itong head na to dyan sa gitna, tapos connected yan pa ganyan.
yung sa gitna.
Kaya, ang nararamdaman niya dito, yung muscle dito. Ito.
Dito, oh.
Dito rin nararamdaman niya. Ayan. Kasi yan sa gilid na yan, yan yung fibula. Ayan, makakapa mo rito.
Mhm.
Ayan, yung edge ng fibula, ayan o, ito. Pag ganyan.
Narinig ko ni mama.
So ngayon, Toy, wala namang masakit. Okay naman. Wala masakit. Sure. Hindi ka nasaktan nung hinata ko? Wala. Ma'am, ito. Under observation natin siya. Check natin siya mamayang gabi. Kasi kamo sa gabi kumikirot eh.
Opo.
Update niyo ako. Obserbahan natin mga 3 days. Kung meron lang maliit, mararamdaman niya, "Mami, maliit na lang." Marunong ka naman na magtansya kung masakit talaga o mahina lang, di ba? Ngayon, sasabihin mo sa mami mo, kung, "Mami, sobrang sakit. Mami, mahina na. Mami, nawala na."
Pahina na.
O mas maganda kung magdire-diretsong wala na kung sakali. Pero ngayon, wala namang masakit. Okay naman? O sige, obserba natin 3 araw.
O, tapos i-ano mo.
Hindi natin kasi agad maano eh. Kamo, gabi nagsumusumpong eh.
Opo, gabi.
O di, wala naman na eh.
Pero hindi naman every night.
Na po yung paa niya.
Lakad ka nga, Toy.
Hindi na niya nailalakad.
Sige, lapat mo nga.
Tapos medyo pumipiki po siya.
Sige, lakad ka. Sige, lakad ka. Oh. Lapat naman ah. Sayad naman yung sakong.
Ay nung mula po na tinherapy po,
Mula nung na-therapy.
O yan, okay.
sumayad.
Nag-ano naman, nag-improve, ano.
Yun. O di yung mahalaga, at least ina-actionan nyo kasi bata pa yan.
Oo, naalaga.
O, pag umurong na tong patellar tendon, ay Achilles tendon, wala na, masasanay na siyang ganyan.
Ganun nga po.
Pero ngayon, lapat naman eh. Lapat ka nga, lakad ka ulit.
Nagapang po.
Sige. Oh.
Napansin ko po kasi pagka 2 weeks.
Sayad naman. Wala namang masakit.
Okay na.
Wala. Sayad naman eh.
At least nahila nila.
Nakikita naman yung ano eh, yung flat eh. Okay.